nine one one, your
Help me, please. I need help. No, my parents are.
Ma'am, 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 calm down. What's going on?
Some people, people broke into our house and they
Okay, okay.
Si Jennifer Pan ay tila isang perpektong anak. Subalit pagkatapos ng mga taon ng pakikibaka sa ilalim ng mahigpit na pamumuno ng kanyang malatigring mga magulang, ang dalawampu't apat na taong gulang na si Jennifer Pan ay napikon noong two thousand ten at kumuha ng isang hitman para tapusin ang kanilang buhay. Si Jennifer Pan ay isang matinong teenager at isang golden daughter sa mata ng kanyang mga magulang. Isang straight A student sa Mary Ward Catholic Secondary School sa Markham, Ontario, at pinalaki siya ng mga Vietnamese refugee na nagpapatakbo ng isang strict household. Ginagawa ni Pan ang sinasabi sa kanya araw-araw at hindi nagtagal nakakuha siya ng admission at scholarship sa Ryerson University sa Toronto. Ang kanyang ama at ina na si Juan at Bichapan ay mahigpit siyang kinokontrol sa kanyang pang-araw-araw na buhay at ginagawa ang lahat ng kanilang makakaya upang mapunta siya sa tagumpay. Pinagbawalan siyang dumalo sa school dances o party sa paaralan at napilitang mag-aral ng piano, alamin ang skating at martial arts. Nagbunga din ang patakaran na ito at nailipat si Pan sa University of Toronto at nakakuha ng kagalang-galang na trabaho. Sa katotohanan gayon paman, lahat ng mga nagawang ito ay bahagi ng isang detalyadong kasinungalingan. Si Jennifer Pan ay hindi nakapagtapos ng kolehiyo, lalo pa sa high school. Pineke niya ang mga report card at transcript ng university sa loob ng halos isang dekada bago ito malaman ng kanyang mga magulang. Nagkaroon pa siya ng secret boyfriend na si Daniel Wong sa loob ng pitong taon at magkasama sila upang takpan ang kanyang mga kasinungalingan at pangalagaan ang kanilang buhay ng magkasama. Si Jennifer Pan at Daniel Wong ay nagplano ng planong pagkitil para tapusin ang kanyang mga magulang. At noong two thousand ten ang dalawa ay kumuha ng tatlong hitman para tudasin si Juan at Big Pan. Ang matinding pag-atake na ito ay kumitil sa kanyang ina habang ang kanyang ama naman ay himalang nakaligtas sa matinding headshot. At sa lalong madaling panahon, ang mga krimen na ito ni Jennifer ay natuklasan at siya ay nahatulan ng habang buhay sa bilangguan. At ito ay dahil mismo sa kanyang ama na nagtestify laban sa kanya mismo sa korte. Ito ang nakakakilabot na kwento ng ginawa ni Jennifer Pan nang maabot niya ang kanyang breaking point at nagawa na ang pagkitil ay ang tanging paraan para makalabas. Si Jennifer ay pinanganak noong June seventeen, nineteen eighty-six sa Markham, Ontario. Ang kanyang mga magulang na si Bichapan at Huahanan ay tumakas sa Vietnam noong nineteen seventy-nine at nagtrabaho ng husto upang bigyan ng kanilang anak ng pagkakataon na hindi nila naranasan. Ang parehong magulang ni Jennifer ay nagtatrabaho sa auto parts manufacturer Magna International. At kalaunan ay nakabili sila ng isang malaking bahay, isang Lexus at isang Mercedes at nakaipon ng two hundred thousand. At kahit na gusto ni Vic at Juan ang pinakamahusay para sa kanilang anak, sila talaga ay napakahigpit. Sila ay tinuturing ng ilan bilang mga tiger parents sa Asian culture. At sila ang magulang na napakahigpit at kinokontrol ang buhay ng kanilang mga anak. Nais nilang bigyan ng magandang buhay ang kanilang mga anak, subalit nais din nilang magtrabaho para dito.
Straight A sa paaralan ang inaasahan mula sa mga bata, gayon din ang karir sa hinaharap na magpapahusay sa kanilang buhay. Pagdidisiplina sa kanilang anak na babae at pag-enroll sa kanya sa piano lesson sa edad na apat at alamin ang skating sa elementary. Sa high school naman siya ay lumitaw na umunlad sa parehong academic at socially. Gayun pa man ang mapinsala ang kanyang tuhod, ang pag-asa na maging isang professional na skater ay naudlot. At noong eighth grade naman si Pan ay nagsimula ng pinsalain ng kanyang sarili. Pagkatapos ito, si Jennifer Pan ay nagsimulang mawala ng kontrol at lumalabas na hindi siya estudyanteng inakala ng kanyang mga magulang. Siya ay patuloy na nakakakuha ng C sa kanyang mga klase at talagang nauwi sa pagsipa sa kanya sa Catholic High School dahil sa masama niyang grado pati na rin sa masamang ugali. At pagkatapos nga nito, pinagigpitan pa siya lalo ng kanyang mga magulang. Minomonitor nila ang kanyang bawat galaw, sinusundo siya araw-araw sa paaralan, pati na rin ang pag-drop sa kanya sa lahat ng extracurricular activities. At bukod nga sa pagiging istrikto, si Vic at Juan ay mahigpit din sa mga lalaki. Hindi nila pinayagan na makipag-date o kahit na magkaroon ng kaibigan na lalaki at ayaw nilang magambala siya dahil gusto nila na ito ay maging doktor. Sa mga nangyayaring ito, pakiramdam ni Jennifer, siya ay isang bilanggo sa sarili niyang tahanan. Pakiramdam niya siya ay nakulong at hindi siya pinayagan ng kanyang mga magulang na gumagawa ng anuman, maliban sa pag-aaral o extracurricular activities. Subalit noong eleventh grade, nakahanap na si Jennifer ng ginhawa at nagsimula ng makipag-date sa senior na si Daniel Wong hanggang sa lumipat siya sa isang bagong paaralan matapos makita ng mga pulis ang ipinagbabawal sa kanyang sasakyan. Sa mga nangyaring ito, ang grado ni Pan ay nagsimula ng bumagsak. Subalit maaga siyang natanggap sa Ryerson University hanggang sa mabigo siya sa calculus sa kanyang senior high at binawi ng kolehiyo ang kanilang alok. Sinimulan ni Pan na pekein ang kanyang report card at sinabing nagsimula siya sa Ryerson noong fall ng two thousand four. Sinabi pa niya sa kanyang ama na lilipat siya sa University of Toronto pagkatapos ng dalawang taon sa Ryerson at sinabi pa nga niya na nakakuha siya ng three thousand dollar scholarship at buong pagmamalaki siyang binilhan ng laptop ng kanyang magulang. Sa taglagas, nagko-commute si Pan sa mga kafe o sa dorm ni Wong na kunwaring papasok sa klase. Sinabi pa nga niya na matagumpay siyang lumipat sa University of Toronto noong two thousand six na maayos. At nang malapit na ang two thousand eight graduation ceremony, sinabi niya na ang university ay nagbigay lamang ng isang ticket bawat estudyante at ng isa ay binigay niya sa kanyang kaibigan upang maisama ang isa sa kanyang mga magulang. At dahil siya ay kunwari graduate, si Jennifer ay nagsabing nag-volunteer sa isang hospital ng mga bata sa Toronto. Sa mga nangyaring ito, talagang naghinala na ang mga magulang ni Jennifer dahil sa kawalan niya ng uniforme o I D badge at talagang sinundan siya sa trabaho. At nang siya ay mahuli, kinumpiska nila ang kanyang telepono at laptop at ipinagbawal na makipag-date kay Wong. At pagkatapos nga nito, nabawi niya ang kanilang tiwala sa susunod na dalawang taon at naibalik ang kanyang pribilehiyo sa telepono. Sa edad na twenty-four, hindi pa siya nalasing o lumabas. Subalit muling nakipag-ugnayan sina Daniel Wong at Jennifer.
At binigyan pa siya ni Wong ng ekstrang telepono na kung saan ginamit niya upang humingi ng tulong na gumawa ng pagnanakaw at kitilin ng kanyang mga magulang. Ipinakilala sa kanya ni Wong ang isang underworld friend na si Lenford Crawford. At sa isang series nga ng mga text, pumayag si Pan na bayaran siya ng ten thousand dollars na makukuha niya sa pamana. Naghanda si Crawford sa pamamagitan ng pagtiktik sa kanyang kapitbahay noong Halloween noong two thousand ten. At noong November eight, nagsabi si Crawford na pagkatapos ng trabaho, simula na ang game time. Habang ang ina ni Jennifer ay nasa kama at ang kanyang ama ay nagbabasa sa ibaba, nag-good night na si Jennifer sa kanyang ina at binuksan ang front door. At noong ten oh two p m, binuksan niya ang mga ilaw sa itaas para mag-aral. At makalipas nga ng tatlong minuto, sina Crawford at dalawang iba pa ay pumasok na. At itinali si Jennifer sa likod ng hagdanan sa itaas gamit ang isang sintas ng sapatos. At ang mga magulang naman ay inatak sa basement at binalutan ng kanilang ulo ng kumot. Si Vic Heran ay nagtamo ng tatlong headshot habang ang kanyang asawa ay tinira sa balikat at ulo. At habang tumakas ang gunman, tumawag na si Jennifer ng nine one one at dito na lumabas ang kanyang ama sa basement at himalang nakaligtas. At bagaman pinaniwalaan ng pulis si Pan noong gabi na yun, naghinala sila kung paano niya naabot ang kanyang telepono habang nakagapos. Lumaki pa lalo ang kanilang pag-aalinlangan sa ikalawang interview noong November ten nang hilingin nila sa kanya na gayahin kung paano niya ito nagawa. At nang pumasok na ang November twelve, nang nagkaroon na ng malay ang kanyang ama, sinabi mismo ng ama ni Jennifer sa mga pulis na nakita niya ang kanyang anak na babae na bumubulong sa isa sa mga gunman na parang kaibigan. At nang muling magtanong si Detective William Goods noong November twenty-two kay Pan, dito na gumuho ang plano ni Pan. At dito niya na sinabi ang lahat ng nangyari habang nagtatanong kung ano ang mangyayari sa kanya. Sa mga nangyaring ito, ang magjowa ay naaresto. Si Jennifer noong gabi na yun at sumunod naman si Wong at mga hitman noong two thousand eleven. At noong December thirteen, two thousand fourteen, ang tatlong hitman at ang magjowa ay nahatulan ng first degree murder at attempted murder. Nakatanggap sila ng life sentence na walang pagkakataon na makapagparol at karagdagang habang buhay na sentensya na iniyain sa kasalukuyan. Ang isang hitman naman ay nahatulan ng conspiracy noong two thousand fifteen at nakatanggap ng eighteen-year sentence.